Kainin mo na yan. Ayusin mo. Ayusin mo pakain mo. Ayusin mo pakain mo dyan sa alaga mo. Yan. Coco. Yan. Eh. Oh. Anak ko yan nagpapakain eh. Oh. Ano, hindi siya takot eh kay Coco. Ayan.
Aray.
Sige, hindi ka tutukain niya kay mabait na yan si Coco. Mama!
Ayaw niya na ba? Ayaw niya?
Mama! Ito, ha? Sino? Mm. Oh. Sige na, kain na. Mm, galing. Pag, pagka ano, Ate Sab, pagka lumalayo na siya, ayaw na niya.
Okay, tapos na.
Oh. Kasi balik mo na.
Ano pa?
Oh, tama na yan. Ayaw na. Bigyan mo isa pa.
Ha?
Subuan mo isa pa. Diyan sa taas. Oh. Sige.
Hmm, gusto pa ng siguro.
Mm, sige. Mm. Mm. Sige, pakainin mo. Yeah. Bait na yan. Dami nang sinasabi niyan. Mama, kung ano-ano lang. Pero mas malupit ang mga tahol niyan. Nagngangaw-ngaw.
Oh, gusto ko makita yung baby bird.
Wala, naglilimlim pa. Naglilimlim. Mm, tama na yan.
Okay.